Okay, for today's vlog, mga idol, eh, no? Ang likod ng bahay namin, mga lods. Ayan. Binabaha na naman kami, mga idol. Oh, binabaha na naman kami dahil sa bagyo na 'to. Lakas pa ng hangin, mga idol, ayan. Lakas ng hangin. Sisirain pa yata yung nilagay kong trapal dito sa likod, mga lods. Grabe yung hangin, ang lakas, oh. Ayan yung ilog, mga idol, oh. Umapaw na yung ilog. Pumasok na dito sa loob ng compound yung tubig, mga idol. Yung talong ko na tanim, ayun, nilulubog na. Ayan yung gilid ng bahay namin, mga idol, ayan. Tubig. Lakas ng hangin. Grabe ang hangin, ang lakas, mga idol. Thank you for watching, mga idol. Ingat-ingat na lang po tayo, yung mga binabagyo ngayon. Maraming salamat po. Sinira na yung aking mga nilagay dito sa gilid. Sinira na ng hangin. Ayun, trapal natin na bago, mga idol. Buti matibay.